So ito na ngayon ang bayan ng Malabon. Grabe ang baha. Ayan o, bahang baha. Iyon. Ang lalim ng tubig mga Kanonoys T V. Ayan o. Yung City Hall. Yan, City Hall yan. Oh? Oh? Kaya paano ka magninegosyo kung ganito lagi dito? Yan. Baha. Pupunta tayo ngayon mga Kanonoys T V. Ating customer. Baha. Yan. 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 Hmm. Hop, hmm. Lalim no. Need mo talaga mag sidecar. Ayan o, nakaabang. Yan. Ang bayan, ang singil nila dyan eh, thirty. thirty to fifty pag malayo-layo. Yan. So pupunta na tayo mga Kanonoys T V sa ating customer. Dito tayo nagdaan kasi baha doon. Yan. Tayo doon. Yan. Yan o. Hmm. Hmm. Yan o, baha o. Baha. Baha dyan mga Kanonoys T V. Ayan o. Baha.